Magandang araw! Ala naman eh, umuwi nga ho pala ako din sa amin sa San Juan at medyo mahaba-haba nga ho pala yung aming bakasyon. Nagpupunta nga din ho pala kami din sa bayan at bibili nga ho pala kami ng maiulam. Kaganda nga ho pala ngayon ng panahon at kahit nga ho pala maaga pa ay singkar na hong init din sa amin. Habang nananakbo nga ho pala kami din, sabi ko nga ho pala sa aking asawa, abay dumaan muna ho kami din sa simbahan at patagal-tagal na rin nga ho pala kung hindi nakakasimba din sa aming simbahan. Pagdating ko nga ho pala din, yan, nag-video-video muna nga ho pala ako din at napakaganda ho ng paligid din sa labas ng simbahan. Yan nga ho pala yung aming simbahan din sa San Juan. Pagpasok ko nga ho pala din sa simbahan, abat meron pa nga ho palang ikinakasal. Tuloy naalala ko nang ako'y kinasal ho din sa amin. Nagpunta nga lang pala ako din sa gilid ng simbahan para magdasal at magpasalamat sa Diyos. At pagkatapos ko nga ho pala magdasal din, ay ako nga ho pala ay lumabas na. Nagpunta na nga rin ho pala kami din sa bayan para bumili ng mga dadalhin sa dagat. Nagbili nga din ho pala ako dyan ng mga chichirya, tocino, keratin at saka nga ho pala asukal at kape. At talaga mahihilig ho ang mga tao din sa amin sa Batangas ng kape. Pagkatapos nga ho pala namin mamili ng grocery ay nagpunta naman ho kami din sa isdaan. Sari-sari nga ho palang mga isda ang makikita nyo ho din. Naghanap nga lang ho kami ng medyo murang mga isda din. At ari nga ho palang aming binili gulyasan na sa halagang nasa 140 ang kilo. Pagkatapos ko nga ho palang bumili ng isda, nagpunta naman ho kami din sa bilihan ng manok. Isang buong manok nga ho pala yung binili ko. Pagkatapos ko naman ho bumili ng manok ay bumili naman ho kami ng paminta sa halagang 10 piso. Pagkatapos ko nga ho palang bumili ay nagpunta naman ho kami din sa bilihan ng bigas. Siyempre hindi naman ho mawawala rin bigas at dahil nakabili na ho kami ng pangulam. 5 kilo nga lang ho pala ang binili namin bigas at mahirap nga ho pala magbitbit at dahil nakamotor nga lang ho pala kami ng aking asawa. Pagkatapos nga ho pala namin bumili din ng bigas ay nagpunta naman ho kami din sa bilihan ng mga sibuyas. At bibili nga ho pala kami dyan ng ilang pirasong sibuyas, bawang at asin at saka mga toyo't suka na rin ho. Diyan na ho na rin namin binili lahat. Pagkatapos ko nga ho palang mamili din ay nagpunta naman ho ako din sa binilhan ko ng mga chichirya at dahil nga ho din ko hinabilin yung aming pinamili. Pagkatapos ko nga ho palang makuha ay nag-akyat na nga ho pala kami din sa taas at naandin na nga ho pala nakaparada yung aming motor.
Nagbili din nga ho pala ko dyan ng buslo at pinaglagyan ko nga ho pala ng aking pinamili. At motor nga lang ho pala yung aming sasakyan. At nagdaan din nga ho pala kami din sa Burger Angels at bumili nga ho pala ng pasalubong sa aking mga chikitings. Fast forward nga ho pala, pagdating nga ho pala namin din sa bahay, ari nga ho pala ang una niyan lulutuin. Ulo tsaka nga ho pala buntot ng gulyasan. Nagyat na nga din ho pala siya ng sibuyas at tsaka nga ho pala ng bawang. Maglalagay din nga ho pala tayo ng pampalasa ng umami, paminta, asin at saka nga ho pala sinigang sa sampalok. At naglagay na nga rin ho pala ko dyan ng tubig. Pagkatapos ko nga ho pala malagyan ay isasalang ko na nga ho pala din sa kalan. Makalipas nga ho palang ilang minuto, ari nga ho luto na yung ating sinigang sa sampalok. Pagkatapos ko nga ho pala magluto din ay ari naman ho hinugasan na naman ng aking asawa rin sampalok. Sariwang sampalok nga ho pala yung ating gagamitin sa sinaing na isda at masarap nga ho pala rin pang-asim sa isda. Sa ilalim nga ho pala natin ilalagay yung sariwang sampalok. Isusunod naman ho natin ilagay aring isda. Ari nga ho pala yung mga katawan ng gulyasan. Hinati-hati nga lang ho pala yan. Naglagay na nga din ho pala ko dyan ng bawang, sibuyas, umami at paminta. At naglagay din ako dyan ng kaunting asin. Nilagyan ko na nga rin ho pala dyan ng tubig at tinakpan. At ari nga ho palang asawa ko ay magdidikit ng apoy din sa kahoy. Nang makapagdikit na nga ho pala din ng apoy ay sinalang ko na nga ho pala ring isda. Pagkatapos ko nga ho palang maisalang, ako naman ho'y nanguha din ng talong din ho sa harap ng aking bahay. Ay masarap naman ho aring ilagay kapag ang isda ay sinaing. Pagkatapos ko nga ho palang manguha na rin talong, hinati nga lang ho yan sa gitna tapos hinugasan. At pagkatapos nga ho pala ay nilagay na ho din sa ibabaw ng sinaing na isda. Makalipas ang 30 minutos, ito na at luto na nga ho pala yung ating sinaing na isda. Tara, kain ho tayo mga kalinggit. Hanggang dito na yung aking vlog. Bye!